Today ay nandito ako sa pinakamalamig na lugar sa Pilipinas, ang Baguio City. At dahil nandito kami sa pinakamalamig na lugar sa Pilipinas, ay hindi ako papayag na hindi ito magiging memorable sa akin. Kaya nag-isip ako ng mga challenge na kailangan namin magawa sa Baguio City. Unang challenge na naisip ko ay gumala sa mga tourist spot ng Baguio City nang nakasando lang. Pangalawang challenge ay kailangan makakain kami ng malamig na pagkain dito sa Baguio. At ang panghuling challenge ay mag-ice bath challenge kami dito sa Baguio City pagsapit ng gabi.
So mga kaibigan, nakalabas na kami sa pinag-i-stayan namin. Ngayon is uh, gagala na ulit kami. As of the moment, alas diyes pa lang ng umaga pero sobrang lamig na. Maaraw siya pero damang-dama mo yung lamig, yung simoy ng hangin sobrang lamig. Pero ngayon nakasando na ako at sinisimulan na natin yung challenge natin. At mamaya marami pa tayong gagawin kaya abangan nyo ang mangyayari pa. Let's go!
Agad na kaming gumala sa mga tourist spot ng Baguio City. Ang una naming pinuntahan ay ang Bell Church.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may Bell Church and ito yung pinakaunang destinasyon na pinuntahan natin ngayong araw. Napaka-solid dito mga kaibigan, parang Chinese style.
Agad-agad na kaming umakyat sa taas para makita kung gaano kaganda ang lugar na to.
Look at the view, man! Napaka-solid, man! What the fuck? Woo! Ganda, man! Ay no! Solid, man! Ay no! Tignan niyo yung view natin, napaka-solid, man. Parang mansion ng mga Chinese, napaka-suabe.
Inakyat na namin yung pinakatuktok ng Bell Church para makita namin kung gaano kaganda yung view dito.
Malamig na hangin sa gabing maulan.
Sa sobrang ganda ng view ay napamayday ako bigla.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa taas ng Bell Church and as of the moment, eleven A M ngayon ng umaga at ang lamig natin ngayon is eighteen degrees. Hindi pa siya ganun kalamig dahil nga may araw, pero pumapalo pa rin yung hangin. Kahit yung maaraw, yung hangin dito pag pumalo sa yung hangin, talagang yung mga balahibo mo magsisitaasan, sobrang lamig.
Pagtapos namin tumambay sa Bell Church ay umalis na din kami agad dahil pupunta na kami sa pangalawang tourist spot dito sa Baguio, ang Igorot Stone Kingdom.
So mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may Igorot Stone Kingdom. At ito yung pangalawang destinasyon natin ngayong araw dito sa Baguio.
Hindi ko na isasama sa video yung nangyari dito sa Igorot Stone Kingdom dahil may malupit na nangyari dito. Kaya sa next video nyo na lang mapapanood. Pagtapos namin gumala sa Igorot Stone Kingdom ay bumili kami ng ice cream sa labas dahil ito yung pangalawang challenge namin. Kailangan namin makakain ng malamig na pagkain dito sa Baguio City.
So yung mga kaibigan, uh, nakabili kami dito sa labas ng ano, Igorot, ano, Igorot Stone Kingdom ng ice cream, ube tapos grapes, ay ano, ube.
Strawberry.
<laughs> Ube tapos ano, ay <laughs> ngayon kasama to sa challenge namin na bumili ng malalamig na pagkain at isa tong ice cream na to sa kailangan namin magawa.
Strawberry.
Ikaw muna, tol. Paano mo ano yun? <laughs>
Sarap, tol.
Uh, sarap, di ba? Tinapay ito. <laughs> <laughs> Tinapay oh. Go, Bentley. Ah, ula, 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 ula. Pero tinapay.
Pagtapos namin kumain ng ice cream ay dumiretso na kami sa pangatlong tourist spot dito sa Baguio, ang Diplomat Hotel.
Eh mga kaibigan, umaambon ngayon. Sobrang kapal ng hamog. At di ko alam kung may bagyo ba eh, o dito lang sa Baguio umuulan. Kasi nga bagyo dito, di ba? May bagyo. <laughs> Ang oras natin ngayon mga kaibigan ay five thirty ng hapon. And mamayang gabi, mga alas dose. Bibili tayong chubay sa'yo, umuulan, di ba? Gogi man. Lakas ng ulan. Di ako takot ano, lamigin. Natatakot lang ako, baka magkasakit ako, di ba?
Paghina ng ulan ay napagdesisyonan naming umikot sa Diplomat Hotel dahil nandito na din naman kami.
So yung mga kaibigan, explore ulit natin yung Diplomat na nakasando lang. Ay no. Uy, zero visibility na mga kaibigan, napakakapal ng hamog. At ngayon, punta tayo sa Diplomat man. Yun yung ano, sa video akala mo walang, hindi pa makapal yung pag. Pero pag dito ka sa personal man, sobrang kapal ng pag. Ay no. Nakasando lang kami man. <laughs> Ayun no. Nakakatakot dito mga kaibigan. Uh! Uh! Ang lakas ng ulan no. Pero okay lang oh. Oh, kami na lang nandito.
Sa mga hindi nakakaalam, nakapag-explore na kami dito sa Diplomat Hotel kaya kung hindi mo pa napapanood yung video na yon ay panoodin mo na.
So yung mga kaibigan, kakalabas lang namin sa pinag-i-stayan namin. And ngayon, alas otso na ngayon ng gabi, lumabas kami para kumain sa night market dito sa Baguio. Sobrang lamig ngayon kasi kakaulan nga lang kaganina, kakalabas na namin eh, no? Nakasando pa rin tayo mga kaibigan. Sobrang lamig. Pero hindi pa dyan natatapos yung challenge natin. Pagkatapos namin kumain, bibili kami ng yelo sa seven eleven. Tapos pag nakabili kami, ay ilalagay namin dun sa may timba. Tapos maliligo kami ng puro yelo.
Makalipas ang ilang minuto ay dumating na kami sa night market dito sa Baguio. Agad-agad na kaming kumain dahil nagugutom na kami.
So mga kaibigan, tikman natin yung barbecue ng Baguio. Solid din. Sarap na suka ah. Sarap din ng mga ano, barbecue dito.
Pagtapos namin kumain ng barbecue ay bumili pa kami ng sobrang lamig na palamig dito sa night market at naisipan namin magpaunahan makaubos ni Jai.
Paunahan kami makaubos ng strawberry. Paunahan kami makaubos ng strawberry. One, two, three.
Natalo ako sa challenge na ito dahil mas naunang maubos yung palamig ni Jai. Mas lalo pa kaming nilamig nito dahil uminom kami ng malamig na inumin. Kaya pagtapos namin kumain ay dumiretso na agad kami sa pinakamalapit na seven eleven para makabili ng ice tube.
Tayo mga kaibigan, nakabili na kami sa seven eleven ng yelo, tube ice. Apat yung binili namin para solid yung ice bath challenge natin, di ba?
Pagtapos namin bumili ng tube ice ay umuwi na agad kami para magawa na namin yung ice bath challenge sa pinakamalamig na lugar sa Pilipinas.
Set up na namin yung mga yung mga yelo. At uh, excited na ako, kinakabahan ako, pero exciting mga kaibigan.
Nilagay na agad namin yung mga tube ice sa balde para masimulan na ang ice bath challenge.
So yung mga kaibigan, sineset up na namin na yun, no? Gagi, kinakabahan ako tol. Umaambon pa nga yung mga kaibigan yun. <laughs> The fuck? Tapos ko. Gagi tol. Apat na plastic yung mga kaibigan, hindi biro to. Hmm, ayun no. Gagi tol, parang yelo na lang tol. Ano, tubig na may, ano, yelo na may konting tubig. <laughs> Gagi lamig. Kamay ko pa lang. Gagi. Oh, what? What the hell? Gagi, ano pa natin tol? Medyo pa, ano yung pa natin? Yan, yan, yan. Yan. <laughs> Inalo pa man. Gagi, kabado twenty. <laughs>
Nung okay na ang lahat ay sinimulan na namin ang Ice Bath Challenge sa pinakamalamig na lugar sa Pilipinas.
One, one, two, three. Uy, gago. Gogi. Isa pa. One, two, three, go. Pasok sa ulo. Parang tinutusok yung ano ko, katawan ko. Two, three, go. Galaw. Gagi, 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 tol. Gagi, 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 tol. Biro, gagi, tol. Sabay na rin. Sakit sa ulo, gagi, tol. Walang biro. Gagi, tol. Puta, manhid. Gagi, tol. Gagi, tol. Gagi, tol. Sakit sa ulo. Gagi, tol. Baka mamatay tayo dito. Gagi, tol. Hindi biro, tol. Ay, sinasaksak man. <laughs> Delikado to, namanhid yung ulo ko. One, two, three, go.
Dito na natatapos ang Ice Bath Challenge namin sa pinakamalamig na lugar sa Pilipinas. Isa lang ang masasabi ko, sobrang extreme netong challenge na ito dahil sobrang lamig talaga sa Baguio. Pag wala sa kondisyon yung katawan mo dito, hindi mo talaga kakayanin yung Ice Bath Challenge dahil sobrang baba ng temperatura dito pag gabi. Sinabayan pa ng ambon at higit sa lahat, nasa pinakamalamig kang lugar sa Pilipinas, ang Baguio. Kaya kung gusto nyo din gayahin ang ginawa namin, pag-isipan nyo muna ng maigi.